Mga to, jackpot tayo. <laughs> Grabe. Mga toto, oh. Sarap nito. Umulan po. Yan, isang mapagpalang araw po mga katoto. Kamusta po kayo? Nandito tayo sa dagat ngayon at uh, siyempre, magano tayo. Papantaw tayo ng bobo trap o dragon trap kung tawagin. Tapos may dala tayo ditong baboy, oh. Yan, ipapain natin ito mamaya pagkatapos natin magpantaw. Yan, oh, karne ng baboy. Tapos may atay din. Papain natin po ito mamaya. Tanggalin lang natin ito. Ito po yung lalagyan natin, oh. Tapos doon sa baba yung ano natin, ang dragon trap. Tignan natin kung may huli ngayon. Samahan niyo po ako. Let's go! Let's go, let's go. Rame! Andun yung dalawa. Dito lang sa atin banda. Dito lang sa gilid. Nakita mo, lakay? Nakita mo? Dito lang banda. Yun oh. Kita na natin. Sungin po natin. Para pag masalalim.
Oo. Konti. Meron tayo na huli. Konti lang. Mga hipon. Jackpot na naman tayo ngayon. Grabe. Nakajackpot tayo. Hipon. Isa ka ano ngayon. Pero papain na natin ito ng ano. Baboy. <laughs> Ha?
Nakakaya, ang layo eh.
At ngayon ng agos! May dala tayo dyan ano mga tutok. Ano tayong tawag? Ang pamain. Tapos yung ano. Malaking ano, malaking bato. Ito natin ilalagay sa ano.
Ito tabi ko eh.
Sa malalim.
Ang lalim oh. Ang layo.
At ngayon! Yung sa akin, muntik na ako eh.
Ganyan yung ano ko doon. Dalawa. Kabila.
Sakto lang. Biya.
Yun oh, jackpot oh.
Ha?
Jackpot.
Biya.
Biya. Ayos ah.
Dapat kayo?
Oo. Walang alimango.
Mababaw eh. Sa mababaw.
Hmm.
Ito pala sa papa rin.
Shout out mga katoto. Papandaw rin kami nila kay.
Patali kaya?
So,
Pang ano? Pang sahog-sahog.
may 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 hipon.
Ha?
May hipon.
Oo.
Ayun, dahil palang hipon oh.
Sakto lang. Hipon.
Pwede na pang ulam.
Oo. Kain ako ng baboy eh. <laughs>
Ayan oh, wow. Ang ganda pala ng trap mo to ah. Ang haba ah. Ilan yung trap mo na yan?
Tatlo.
Tatlo, oh. Ayos na.
Pang ulam lang.
Ayos na yan, pang ulam.
Kainan ko ng baboy eh.
Hmm. Haluan mo ng baboy?
Oo.
Oh, sarap din yun. <laughs>
Pinili ko. Hindi, painan ko ng baboy.
Ay, painan mo ng baboy. Akala ko. <laughs> Ay, lutong baboy ang pinapain mo.
Hindi, yung ano ko. Yung taba ng baboy.
Ah, taba ng baboy.
Layula?
Ay, sila kayo.
Oo, taba ko.
Kaya daw na ni Katoto. Meron? Ayun na, meron pala. Bato man. At least meron. Asan pa isang trap mo yan?
Diyan.
Ah, nandyan din.
Tulos.
Mm. Grabe, sipag rin ni Katoto.
Oo. Oo.
Kahit na ano.
Ikutin mo natin.
Mm.
Diyan ako naglatag, ang lalim.
Saan?
Diyan o. Ang lalim eh.
Sila kaysa ano, sa malalalim naglalatag. Pero marami naman nahuhuli.
Oo, sa malalim marami.
Mm.
Lilipat ko doon sa ilalim ng tulay eh.
Oo nga, doon din siya nakarami ng hipon nung nakaraan.
Dito lang.
Oo.
Babaw pa ngayon.
Ang babaw ngayon ng high tide, no?
Babaw. Tingnan nga guys.
Mababaw eh. Maghahagis sana ako, ang babaw.
Uy.
Hipon.
Paggabi maraming hipon eh.
Hmm. Talunan nga sila dyan sa gilid.
Maagos. Maagos eh.
Sa bagay, alas sais pa yung ano, high tide.
Oo.
five thirty pa lang yata eh.
Patay ka ito.
Ha?
Patay mo na. Patay. Marto. Jackpot tayo. <laughs> Grabe. Kajackpot tayo ngayon. Malaki ito. Marami ito. Marami marami. Nakajackpot tayo. Grabing mga hipon. Saka sugpo. Ang daming laman. Oh. <laughs> Tiba-tiba tayo. Tanggalin na muna natin sa tali. Oh, thank you. Diretso natin dito mga toto. Mga sugpo. Ang lalaki na. Tiba-tiba tayo, tiba-tiba.
Oh. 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 Pumuputik. Pasok na kayo, pasok. Yun. Oh. <laughs> Ang dami. Yung mga star. Pangalawa na po ito mga toto. Pangalawa na to. Uy, ang dami dito. Ito dapat. Sayang, nakakalabas ang iba. Natunton nila yung butas. Ang lalaki. Yung mga toto, kita nyo. Saan yung damit ko? Nasa mga natin. Ito malabo. Mga toto, oh. Lalaki, oh. Oh. Lalaki mga sugpo, oh. Oh, grabe. Sarap nito. Yung ano, yung malaki mga toto, eh, ano natin. Ilipat natin yung bobo trap natin doon sa ilalim ng tulay. Papain na natin ng ano, ng baboy. May dala tayo doon. Diyan pala si ano, adventure. Bigyan natin siya mamaya pag ano, si ka-adventure nandiyan. Tanggalin lang natin ito mga toto. Pagtatali. Para malaki yung butas. Kaya pasok natin yan sa loob. Para mamaya natin gabi ipakita. Mamaya pag nandun tayo sa loob. Ano? Ang dami. <laughs> Sino?
Walang naiwan. Balik na rito mga toto. Ano? Oh, ang dami. Oh. <laughs> Thank you. <laughs> Nakarami tayo. <laughs> Balik ko, ano mga toto, papay na muna natin ng baboy yun. Tapos idadali natin dun. Habulin natin kayo, mag-high tide kasi ngayon. Abangan nyo po mamaya mga toto. Yun, nakakuha tayo mga toto, medyo umulan. Mabilisan na lang tayo dito siguro. Dukutin na lang natin. Oh. <laughs> Huh? Ang lalaki. Dukutin na lang natin. Delikado. Umulan pa. Ito yung pinainan natin ng mga ano, mga patay na isda. Yan o. Biya. Huh? Bah, lalaki ng mga ano ngayon ah. Lalaki ng mga sugpo. Sayang pa yung isa, nakatakas. Buhay na buhay oh. Oh. Mga toto oh. Sarap nito. Oh. Uh, umulan po. Ano ba? Bulok-bulok na yung ano oh. Kinain natin. Pero walang pumasok na mga alimango. Ano? Yun, medyo marami-rami dito. Saan yung butas? Marami-rami. Ah, marami nga dito. Marami-rami. Mhm. Ayaw magpawak. Ang lalakas talaga ng mga ano nito. Tugpo na to. Ang ulam. Mga to, oh. Ah, mga takas. Ano? Lalaki. <laughs> Tiba-tiba tayo. Tiba-tiba. Ano kaya?
Ito, malaki to. Ah, dalawa pa sila. Ah, ayaw magpadukot yung isa. Ito, oh. Wow. Alam ng luto nito mamaya. Isa pa mga toto. Uy. Yun, ayos na to mga toto. Bale, magano na tayo. Kadami tayo. Oh, puro sugpo. Mamaya, pakita po natin sa dorm. Dami. Ilalatag po natin to. Abangan nyo na lang po sa bahay yung pagluluto natin ito. Maraming salamat po sa inyo. See you po mga toto sa next episode. Lalatag natin ulit ito. God bless po. Yan, dito na po tayo. Medyo basa tayo mga toto. Hindi po tayo nakaligo. Mamaya tayo maligo pag ano. Bali, naglagay na po tayo ng ano, ng uh, butter, butter spring o cheese. Yan. Tapos uh, binigyan pala natin doon si Ka-Adventure ng mga sugpo kasi kakarating niya lang tayo. Sakto, pauwi na rin tayo, nasa lubong natin siya. Kaya nag-share tayo ng blessing natin. Yan, paano lang natin ito mga toto. Dahil wala tayong ano, maglagay tayo ng luya. Yan. Punong-puno ng ano eh. Nilagyan ko ng baboy min eh. <laughs> Sabi niya, sabi ng ano, baboy yata yung ulam ng mga limango. <laughs> Saka atay. Dami ko ng limango.
Bago yata.
Yan. Yan, design lang natin. Napakabango. Mm. Lagyan natin na ito ng oyster sauce. Mmm, bango. Lagay na natin yung mga hipon. Sama yung isda. Uy! <laughs> Buhay pa yung isa.
Buhay po.
<laughs>
Hmm, tumatalon-talon pa.
Uy, buhay pa yung mga hipon, oh. Mhm. Ang dami. Ah, pang-ulam lang.
Oh, bumabalik.
Kung pang-ulam lang naman, grabe ito, sobra-sobra. Hmm. Uy, bumabalik.
Bumabalik.
Hmm. Daming sugpo ngayon, oh. Itim na sugpo na.
Hmm.
Oo. Grabe. Ano? Wala kasi si Donyor, no? Paborito ng Donyor to eh.
Hmm.
Nagawa lang tayo ng ano. Pampalasa. Hmm, napakabango. Grabe. Maglagay po tayo ng paminta. Yan. Konti ano lang. Patis pampalasa lang mga ano. Sin. Yun. Mmm, grabe. Mm-hmm. Ang totoong ulam. Lagyan natin ng oyster mga toto. Oyster sauce. Mmm, grabe.
Kain ako. Dagdagan ko na para kakain si Jen.
Ah, grabe.
Masakit yung bato ko.
<laughs>
Makita nila yan.
Oo.
Naghahanap ng bantay sa bata yan.
<laughs>
eight hundred pa yung bayad nila sa ano, bantay.
six hundred?
eight hundred.
eight hundred per day?
Oo. seven to seven.
Mahal, no?
Paldo yung ano, bantay.
Ito, yun po yung sugpo natin, no? Puro sugpo. Grabe, hmm? Kain na po tayo.
Yan, kain na po tayo. Mabilis ang kain na po tayo. Bago tayo kumain, tayo mag... Lord, maraming salamat po sa araw na ito na binigay niyo pong biyaya. Pagliligtas po sa akin sa pangingisda. Pati na rin po yung aming pamilya at mga viewers. Ayun po silang pag-ingatan. Amen. Kain na po tayo. Kuha tayo sugpo mga tuto. Pampa-high blood. <laughs> Hindi naman tayo high blood. Isda tayo sinama dito kanina. Kunin natin yung isda. Kinainan pala natin ng ano doon, yung karne, karne, yung bobo trap natin. Ang balat ng baboy at saka atay. Kasi ah, hindi naman natin na ano dito. Kaya kinain po natin doon. Kain po tayo. Yan, isang subo po para sa inyo. Kain po tayo. Hmm. Sarap. Malinamnam. Diba? Mm. Sana sa sunod na araw, swertein ulit tayo. Mm. Sarap ng sugpo. Mm. May mga biyak pa. Mm. Grabe. Biglang nabutan po tayo ng ulan do kanina. Ang lakas. Kaya nagmamadali tayong umuwi din. Kasi kumikidlat. Delikado po sa ating GoPro. Baka masaga pa biglang maano yung ano natin. Kain pa tayo. Mm. Mm. Kasi pagkain po talaga dito sa dagat, marami pang ulam. Mm.
Ang biya. Sarap ng biya. Mano siya, malaman. Hmm. Jackpot din sila Papa rin. Marami din silang nahuli. Hmm. Biyaya. Hmm, kain po tayo. Hmm. Pagkatapos niyan, ubos na ng katawan natin ito. May edit, tulog. Hmm. Para bukas may pang-upload tayo. Hmm. Salamat pala sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa ating channel. Salamat po. Hmm. See you po mga kabunso. Hmm. Lasa. Malinamnam. Hmm.